Ginakabig siya nga rising star sang kilala nga volleyball team diri sa siyudad sang Bacolod. Nagtrending siya sa social media hindi lang tungod sa iya abilidad sa hardcourt, kundi pati na sa pang-model niya nga aura. Aton siya kilalahon sa nahauna nga episode sang Bida sang Liga. Sila ang kilala nga Bacolod Taytung High School Thunderbolts volleyball team, ang seven-time regional champions sa Western Visayas. Pero indi lang sa hinampang sila ginabantayan. Winner man ang ilang mga standouts nga pang-model ang aura. Isa na diri ang ginakabig rising star nga si Brianna Nicola Ang sa edad nga 15 anyos. Masami na siya ang ginatutukan sa mga kamera bisan sa mga pangayawan. Halin sa schedule sang ilang mga hampang, ang luyag mahibaluan sa mga fans. Pati na gani habon nga ginagamit sang Thunderbolts, interesado ang mga netizens.
Whenever I get a chance to, like, talk to them, I really talk to them and socialize ko sa tanan as, like, if it's really possible.
May mga questions to like, ano kunong habon na ginagamit mo?
<laughs> Cetaphil.
May ginsundan man abi si Bri. Ang iya mga ginikanan nangin varsity man sa hampang nga basketball kag volleyball sang high school kag pareho man nga model.
To Brianna, ang mahambal ko lang, always remember that success is not something handed to you. It is something you work for. With hard work, humility, and right work ethics, layo pa gid ang makadtuan mo. Your family will always be here to support you wherever your dreams will take you. We are always proud of you. Go Thunderbolts!
Pero magluwas sa volleyball, swimming ang una nga ginkahiligan ni Brianna. Nangin kabahin na siya sa mga nagtiglawas sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga swimming competition sang Batang Pinoy sang siyang yara pa lang sa elementary.
Actually, first choice was swimming. Pero, like, during quarantine, I got interested in volleyball. And I did pursue it din.
Ugaling sang makauyat na siya sang volleyball sa edad nga 13 anyos, si Bri ang gilayon na nga nag-focus sa hard court.
The first challenge nga na-experience ko actually was, since I really didn't know how to play volleyball, I really started from scratch. And I had a hard time adjusting to the sport since from the water sport, I went to land sport. And
Sumugod sadto, nangin kabahin na siya sang winning team. Para kay Coach Ian Macariola, dako ang potensyal ni Bri para padayunon ang kadalag-an sang Thunderbolts.
Sa diri sa team, sir, step by step, eh, may process bala. Next year, sila na ang Tawag na, ma-front naman sa aton nga line-up. Subong damo ka mga manang nga ara pa. So next year, sila na naman na ang tanan nga playing time nila naman. Siya given sa every lugar ya, may ara yung nag-idolize sa mga kabataan niya. Di happy man kami nga may ara eh. Tapos amo na, kung anytime niya, ma-picture sila, open gid sa mga kabataan ba.
Ang team ang magahampang man sa Palarong Pambansa sa Cebu City, kag handom nila ang mangin back-to-back champion para sa Western Visayas. Sa likod sang kadalag-an sang team, ang anay legend sa track and field nga si Jose Montalvo, nga nangin tiglawas man sadto sang rehiyon sa Palaro Games. Ang handom niya nga mas mapabaskog pa ang sports initiatives agud madamo pa man sa mga Negrense athletes ang mabuligan nga malab-ot man nila ang ila mga handom.
Kung pwede lang ang kada Negros o Western Visayas, diri ma-stay sa Bacolod to represent
the national team.
Oo, national team. Oo, sa diri. <laughs> Mas nami. That's why I formed a coaching staff nga makabato sa Manila para kag ang programa. Hindi kami guro kabato sa mga may mga allowance because wala na sila allowance. We train them young, ang ato ni obra, it's not for me. Kay kung sa imo ni makapoy, kila na yung butang mo sa ulo mo, sa harap ang kabataan. Kung maayo man kabataan, it satisfied you or it will make you inspired again.
Para naman kay Brianna, eskwela kag practice lang anay ang dapat ginakasakuan, agud malab-ot niya ang handom nga mangin lawyer kag professional athlete.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.